turuan ko kayong kung paano ma-check kung may huli sa MMDA or sa INCAP. Punta lang sa Google. Yan. Tapos, sorry, back natin, back. Yan. I-search e nyo lang yung may huli ka. Tapos, yan, search nyo yan. Sorry, sorry. Ito, ito. Search nyo, mali, mali. Ito. po Kasi na-search ko na kanina. So ayan. search natin kung mara. Search yung My Holy Yan. Ayan. My Holy ayan. Tapos, ito yung lalabas. Ito. Pindutin nyo ito. Click nyo yan. Ayan. Tapos, ito yung lalabas. Ilagay, ngayon, ilagay nyo lang dito yung yung ano nyo tawag dito is plate number or conduction sticker. Kung walang plate number, conduction sticker. Yan, dito. Or, tapos, dito, yung, yung ilagay dito sa baba, MV file, no. Yung MV file, no, makikita yan sa certificate of registration. Yung kulay dilaw. Kulay dilaw. Yung ganito. Yan, yan. Yan, yung dilaw na to. Yan, yan, yan. So, ilagay ko yung ano ko, yung plate number. Ah, sorry. sorry no, wala. Ilagay ko yung plate number ko. Post ko muna. Nilagay ko na yung plate number ko. Tapos, susunod kong ilagay yung yung MB file, num MB file number. Ngayon, ilagay ko na yung plate number ko. Ngayon, ang pipindutin nyo yung kulay blue na yan. Pag tapos yung ilagay yung plate number nyo at saka yung MB file number. I-click nyo yung kulay dilaw na yan. Ah, kulay blue. Yung check na pangalang check. Click nyo yan. Yan, i-click na ganito. Yan. Yung kulay blue na yan. I-click nyo yan. Ganyan. Yan. Tapos yung punta kayo sa ganyan. Yan. Tapos, dito sa side nyo to, I-check nyo yung full. Yan. May pipindutin ka dyan. Yung box. Yan. Dapat ganyan. Mag-check siya. Tapos, i-click nyo yung ito. Check nyo to. Click nyo. Para mal ano nyo na agad yung ano. Yung nali ha. I-click ko na siya. Okay. One, two, three. Yan. Antay ng konti. Yan. Yan na. So, lumabas. Takpan ko lang yung ano po, information. Congratulations, you have you have you have no violation record for plate. Ayan, yung plate, no? Okay. So, ganoon lang. ganun lang kasimple. Okay. Oy.